Magkape tayo dito sa sementeryo. Time check natin ngayon, alas 12:29. So, hindi ako makatulog sa bahay kaya pumunta ako dito para uminom ng kape. So, para simulan to, lutuin muna natin yung kape natin at may dala tayo ditong kanton at tinapay. So, may dala tayo ditong lutuan natin ng kanton. Lagyan natin ng tubig. Ay, hindi. Kape siguro yung unahin natin. Yan. Lagyan muna natin itong bag natin. Parang may naririnig akong naglalakad. Malapit na kasing mag-umaga. So, ito yung baso natin. Yung kape, yung tinapay, at saka yung kanton. At saka may gunting tayo. So, yung ilaw natin, okay lang ba? Dito lang siguro, no? Yan. Yan siguro. So, meron tayong ilaw isa dito.
So sana kita tayo, no, kasi medyo mababa tong pinaglalagyan natin ngayon. Wala kasing nicho dito na medyo mataas. Shit. Ang dami mo talagang maririnig pag nandito ka sa cemetery. Yan, kumukulo na yung kanto natin, no? So medyo nagugutom ako, hindi kasi ako makatulog. Kaya naisipan kong pumunta dito sa sementeryo. Yan, kumukulo na po yung kanto natin. Tamang-tama to. Mag-alauna na ng madaling araw. So, ito yung midnight snack dito sa sementeryo. Luto na ba to? Luto na siguro to. Kunan natin muna ng tubig. So, dito natin ilagay. So, isusunod natin ngayon yung mainit na tubig para sa ating kape. So, dito natin nilagay para matansya natin kung gaano karami yung tubig. Wow, yan.
Dami ko talagang naririnig. Umaga na kasi. So, lagyan natin itong timpla. Wow! Shout out sa mga kumakain ng pansit canton dyan, no? Kasi ito lang kasi itong mas madaling lutuin, di ba? Lalong-lalo na sa mga walang kusina. Pwede na to sa rice cooker. So, ito lang talaga yung mas instant na gagawin. Lalong-lalo na pag gutom ka na. Uy, sino to? Yan. Wow. Ang daming tunog. Ang daming tunog, grabe. Iba talaga pag nasa sementeryo. Dami mong maririnig na hindi mo alam kung ano. Parang may nag-uusap. Ang hirap nito, hindi natin kita yung paligid natin kasi sobrang dilim pa. Hindi pa sumisikat yung araw. Mga alas 3 pa siguro sisikat yung araw. So, kape. Time check natin, alas 12:30 na. So, matapos siguro tayo dito mga alauna ng madaling araw. So, kailangan yung kalat natin, hindi natin ikalat. So, malapit na. Konti na lang at simulan na natin yung midnight snack dito sa loob ng sementeryo. So, habang naghihintay tayo na kumukulo tong tubig, ikutin muna natin yung paligid. Yun. <clears throat> Parang may naglalakad. May tao dyan? Boss?